Kamusta mga kaibigan? Welcome sa bagong episode. Ngayon, nasa isang espesyal na lugar ako. Nakatayo ako ngayon sa Netherlands at nag-e-explore dito sa unang beses. At nakakita ako ng kastilyo na talagang kamangha-mangha para sa akin. Kailangan mo talagang makita para maniwala ka. Ang kamangha-manghang lugar na ito ay itinayo noong isang libo walong daan at walumpu't pito sa Neo-Gothic na estilo ng isang arkitekto. Hindi ko sasabihin ang pangalan niya para di mo mahanap ang kastilyo. Isa siyang arkitekto mula Rotterdam. Nasa Netherlands ito at oo, pumunta ka rito. Makakakuha ka ng magandang kuha ng likod ng kastilyo. Itong mga magaganda, magagandang tore. Wow! Mga kaibigan, hindi kayo maniniwala sa makikita ninyo sa ilang sandali. Hindi talaga kayo maniniwala. Nung una akong pumasok dito, sa mga pintuang ito, ilang minuto lang ang nakalipas, talagang nabigla ako. Pumasok kayo rito sa loob. Wow! Lahat ay naiwan, lahat, puno ng gamit ang buong kastilyo, lahat ng mga antigong ito. O sige mga kaibigan, nandito ako sa kwarto at may magandang album ng kasal, kasama lahat ng litrato nito. Makikita ninyo ang lalaki at babae na dating nakatira dito. Ito ang mga litrato nila sa kasal ilang taon na ang nakalipas. Lahat sila ay itim at puti. Di ko alam ang nangyari sa kanila. Wala akong alam sa kasaysayan ng lugar na ito. Basta alam ko, inabandona na ito mula dalawang libo at tatlong na itinayo noong labing walong daan at walumput pito. Pero sa karamihan, hindi talaga alam. Malaking silid kainan ito. Dito siguro sila kumakain bilang pamilya. Bawat dulo ng mesa sa silid na ito ay may dalawang upuang pangulo, habang ang iba ay mas maliliit na upuan. Bawat isa sa kanila ay may letrang H na nakaukit. Ang pangalan ng kastilyo ay nagsisimula sa H, kaya pwede mo na hanapin. Wala na akong ibibigay na dagdag na impormasyon. Ito ang unang beses kong mag-explore sa Netherlands at talagang namangha ako. Ito ang kanilang maliit na sala. Kita mo, meron sila. Itong sofa na may unan at may letrang H at ito ay upuan na may H.
Mula sa silid kainan, diretso kang maglalakad papunta sa pasilyo. May naglagay ng dayami dito sa gitna. Umiikot pa rin ito. Tingnan mo ito, may naglagay pa ng painting dito. Grabe. Walang pirma dito, kaya tingin ko kopya lang ito. Tapos, mula sa hallway, sobrang namangha ako dito. Diretso kang papasok sa kusina. Ang kusina dito ay isang modernong kusina. Nandito pa lahat ng gamit. Oo, inabandona na ito mula pa noong dalawang libo't tatlo. Pero tingnan mo lahat ng nandito. Yung microwave, yung mga oven nandito pa. Pwede mong ibenta ito ng mahal. Bukas lang yung mga pinto. Lahat bukas lang. Pwede kang pumasok dito sa loob. Mabango pa rin ang amoy ng ref. Lahat ng mga cookbook, mga libro sa pagluluto. Ito, lahat ito ay mga ref. Oo nga, nakita natin ito dito. Ito ang jam. Maaaring conference room ito. Gaano kayaman kaya ang mga taong ito? Magandang maliit na kalan. Sige, dadaan muna tayo dito. Aakyat tayo mamaya pero dito muna tayo dumaan. Ito ang mga malalaking bulwagan, mga conference room, mga pasilyo kung saan ginaganap ang mga seminaryo. Marahil negosyante ang nakatira rito at ginagamit ang mga kwartong ito para makipagkita sa business partners niya. Itong kwartong ito, talagang namangha kaming lahat dito. Ito ay isang English Chesterfield na upuan. Ibinebenta ito ng libo-libong euro. Nakatayo lang ito dito. Pwede mo lang itong kunin. Tingnan mo yang si crazy na lalaki. Dito banda makikita mo ang bar. Gusto mo ba ng malamig na serbesa? Para sa alak ang mga ito. At meron kang magandang piano dito. Gusto mo bang tumugtog ng kanta para sa akin? Gusto mo bang mapasama sa video? Marunong siyang tumugtog ng piano.
Scheelt dan weer Allemaal.
Sira ba ito? Sira na ito.
Sira na ito. Sige, magpatuloy tayo. Ito ang malaking conference hall. Nakita namin sa mga larawan na tumugtog sila sa orkestra at sa tingin ko dito sila nag-e-ensayo, tumutugtog ng plauta. At ano ang lahat ng ito? Dito sa harap, tatayo siya dyan tapos... Ganon, uy mga pare. Ang galing nito. Sa maliit na pintuan ng habit dito, papasok tayo sa kusina. Isa pang industrial na kusina na siguradong nag-host ng maraming tao dito sa loob. Nakita namin ang kotse doon kaya nagduda kami at naisip na baka may tao sa loob. Matagal na itong inabandona. Sige, aakyat tayo sa itaas. Tingnan natin kung may makikita tayo doon. Wow, tingnan mo ang larawang ito dito. Sa tingin ko baka ito ang anak nilang babae. At sa sandaling iyon, sa itaas ng mga kwarto, may maliit na higaan ng sanggol. Tingnan mo ito, ang gagandang kama. May mesa pa sila na may dalawang upuan sa kanilang banyo. Ano? Maiisip mo bang tumira dito? Ang kwarto na ito ay maaring para sa mga bata. May nakita pa akong isa pang kwarto. Ito, dito sa banda rito. Isa pang master bedroom. Patuloy pa rin ang paglalaba ng mga damit at iba pa. Kama, linen. Ito ang kanilang vanity para sa umaga. Maganda! Sige guys! Ito ay isa pang bahagi ng gusali, isa pang palapag sa itaas. Hindi ko pa ito na-explore. Ang una kong nakita dito ay isang maskara. Mukhang hindi naman totoong totoo. Yung ginto at lahat-lahat. Sige, tingnan natin. May maliit na upuan dito. Hindi naman espesyal.
Dadaan lang. Heto ang banyo, isa pang kwarto. Magandang maliit na kwarto. Kailangan kong i-video ang orasan dito. Nandito na kami ng ilang oras at oras, pero nakakakita pa rin kami ng mga bagong kwarto. Uy, uy, ano to? Ang sunbed? Hindi na ito nabubuksan. Baka may kandado na ito, pero ayos lang. Ito ang maliit na gym area at arawan para magpa-araw at iba pa. Telebisyon. Talagang luma na. Dinosaur na yan. Itong kwartong to, nakita mo lang mula sa malayo. Kasi, oo, tingin ko ito ang opisina ng may-ari ng lugar na to. Dito siya nagtatrabaho. Kita mo, andito pa rin lahat, magaganda ang mga upuan. Kaya mga kaibigan, gusto kong magpasalamat sa inyo sa panonood ng video natin ngayong linggo sa pagbisita na ito. Ang video natin ngayong linggo ay matagal ko nang naka-archive ng ilang buwan. Baka nakita nyo na ito sa ilang Instagram stories nung mga nakaraang buwan, kaya ito ang gusaling iyon. Ayokong ilabas ito pa rin. Dahil may maraming kakaibang nangyayari sa paligid ng kastilyo at may mga taong dinampot ng pulis. Napunta ang atensyon sa kastilyo. Ngayon, bumalik na ang may-ari ng kastilyo at nagsimula na siyang ipaayos ito, ayon sa nabasa kong artikulo. Kaya ngayon, ligtas na para sa akin na ilabas ang video at hindi na ako magkakaproblema. Salamat sa panunood ng video ngayong linggo. Interesante para sa akin mag-shoot ng kastilyong ganito. Bihira kang makakita ng ganitong kagagandang kastilyo. Salamat talaga. Mag-like, subscribe, comment at suportahan ako sa Patreon kung may pera kayo. Kita tayo ulit next week mga kaibigan. Paalam.